Isang SUV nag-crash sa isang Mediterranean restaurant at 10 tao ang nasaktan. Isang nakatatandang babae sa Texas ang naghahanap ng makakain at aksidente siyang nag-crash sakay ang kanyang SUV sa isang Mediterranean restaurant Miyerkules ng hapon at may halos isang dosenang tao ang nasaktan. Si Asif Malik na may-ari ng isang nalalapit na tindahan ay may kausap habang nanananghalian alas 2 ng hapon sa Houston location ng popular na Dimassi's Buffet Restaurant. Dito nagtangkang mag-park sa harap ng Arabic Buffet Restaurant ang isang disabled na babaeng nagmamaneho ng itim na Lexus SUV. Pero literal siyang nag-drive in sa kainan nang hindi niya sinasadyang maapakan ng accelerator imbes na ang brakes at nag-crash siya patagos sa salamin at dumiretso siya sa mga customer ng restaurant. Makikita sa shocking surveillance video na may 10 taong nabangga ng SUV na umabot pa hanggang sa buffet table bago ito napahinto. Si Malik at ang kanyang kasama ay nahatak sa ilalim ng SUV. Ang kaibigan ni Malik na naipit sa ilalim ng harapan ng sasakyan ay malahima lang naligtas matapos niyang mahukay ang kanyang sarili mula sa ilalim ng debris. 5 tao ang nasugod sa ospital. Buti na lang at walang seryosong nasaktan. Ayon sa may-ari ng Dimassi's, may anghel siguro na nakabantay sa kanyang restaurant. Sang-ayon dito ang mga customer. Ang driver ay hindi nakasuhan sa freak accident na ito.